Lives.
one oh five point one Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
At sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali,
Headlines.
Kabrigada, Bagyong Leon, isa ng ganap na super typhoon.
Regions one at two nakaalerto na sa posibleng epekto ng Bagyong Leon.
Napaulat na namatay dahil sa Bagyong Kristine, sumampa na sa mahigit isang daan ayon yan sa N D R R M C.
At tirada ni Vice President Sara na paghukay sa labi ni Marcos Senior, eksahirada lang ayon kay dating Pangulong Duterte.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo mula sa Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Miyerkules, October thirty, twenty twenty-four. Kami po ang inyong maging tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, lumakas pa at isa ng ganap na super typhoon ang Bagyong Leon. Ayon sa PAGASA, as of ten A M, naitaglay na ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot ngayon sa isang daan at walumpu't limang kilometro kada oras at aabot din naman ito sa two hundred thirty kilometers kada oras at bugsong dala ng nasabing bagyo. Huli itong namataan sa layong tatlong daan limampung kilometro silangan ng Calayan, Cagayan. Kumikilos ito mga kabrigada sa direksyong pangkanluran, hilagang kanluran sa bilis naman ng sampung kilometro kada oras. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa Batanes, eastern portion ng Babuyan Islands, northern uh, portion ng mainland of Cagayan. Signal number two naman sa nalalabing bahagi ng Babuyan Island, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, northern at eastern portions ng Isabela, Apayao, Kalinga, northern at eastern portion ng Abra, eastern portion naman ng Mountain Province at Ilocos Norte. Habang signal number one naman sa nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, northeastern portion ng Tarlac, northern portion naman ng Quezon, kabilang ang Polillo Island, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, northern at eastern portion naman ng Catanduanes.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, ang mga L G Us pinaghahanda ni Pangulong Marcos sa Bagyong Leon. Detalye ng balita live mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inalerto ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga local government units sa panibagong bagyo na pumasok sa bansa. Sa kanyang talumpati sa grand opening ng Maersk Optimus Distribution Center sa Calamba City, sinabi ng Pangulo na habang nagsisikap ang pamahalaan na matulungan na ang mga naging biktima ng Bagyong Kristine, nakakalungkot lang anya na meron na namang panibagong bagyo kaya kailangan paghandaan ito na mabuti. Hindi man direktang tatama sa mainland Luzon ang Super Typhoon Leon, inaasahang mararamdaman pa rin ang hagupit nito sa ilang parte ng bansa, partikular sa extreme northern Luzon. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at may pagbugsong papalo sa two hundred thirty kilometers per hour. Sapat ito upang masira ang mga kabahayan na gawa sa light materials tulad ng nipa at kugon. Kaya kabilang sa abiso ng PAGASA na mag-evacuate na agad ang mga residente sa lugar na malapit sa dadaanan ng Super Typhoon Leon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napaulat na nasawi dahilan sa Bagyong Kristine, sumampa na raw sa mahigit isang daan ayon yan sa N D R R M C. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumampa pa sa one hundred forty-five ang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa bansa. Sa pinakahuling ulat ng N D R R M C, labing apat sa napaulat na mga casualties ang validated. Samantala, naitala rin ang one hundred fifteen na injured at tatlumpu't pito pa ang missing. Mahigit sa pitong milyong individual ang naapektuhan o katumbas ng one point seven million families. Nasa three hundred thirty-three thousand individuals pa o katumbas ng eighty-six thousand families ang nananatili sa mga evacuation centers sa labing apat na rehiyon sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bansang U A E naman mga kabrigada magkakaloob ng thirty-three thousand food packs sa mga apektado ng Bagyong Kristine. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Social Welfare and Development ang alok ng United Arab Emirates na magbigay ng thirty-three thousand family food packs para sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Ito ay matapos makipagpulong si D S W D Secretary Rex Gatchalian kay U A E Ambassador H E Mohamed Obaid Al-Zaabi upang talakayin ang humanitarian assistance mula sa U A E na nakatuon sa pagbibigay ng relief supply sa Bicol Region. Ang D S W D at mga regional office naman ang mangunguna sa distribution ng mga relief goods.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga nasirang kagamitan sa paaralan sa bagyo, target ngayong papalitan ng DepEd. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ngayon ng Department of Education na agad na matugunan ang pangailangan ng mga apektadong mag-aaral ng Bagyong Kristine. Ayon kay Department of Education DepEd Secretary Sonny Angara, nais nilang mapalitan ang mga nasirang textbooks, computers, equipment at iba pang mga learning tools sa pamamagitan ng pag-disburse ng mas maraming maintenance at iba pang expenses. Maliban dito, sinusubukan din anya ng ahensya ang pagre-reproduce ng mas maraming self-learning modules at ang pagsiset up ng pansamantalang mga lugar kung saan pwedeng magturo ang teacher at mag-aral ang estudyante. Sinabi ng Angara na kada araw na wala sa mga school ang mga mag-aaral ay isang araw rin ng lost opportunity to learn. Dahil dito, pinaprioridad umano nila ang rehabilitation efforts para maibalik na sa normal ang education system sa lalong madaling panahon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Isang kongresista naman nanawagan sa D O E at E R C na ipatigil muna ang oil price hike sa mga lugar na hinagupit ng Bagyong Kristine. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Quezon third District Representative Reynan Arrogancia sa Department of Energy at Energy Regulatory Commission na ipatigil muna ang pagpapataw ng taas presyo sa mga produktong petrolyo sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Kristine. Ayon kay Arrogancia, bahagi ng kanyang humanitarian appeal ang pagpapatigil sa oil price hikes sa Quezon, Camarines Sur, Albay at ilang bayan sa Batangas na nakaranas ng landslide gaya ng Talisay at Laurel. Sa panahong hindi pa nakakabangon ang mga lugar na nalubog sa baha, hindi anya magiging makatao ang implementasyon ng aumento sa petrolyo ng oil companies. Paliwanag ni Arrogancia, maaaring ipag-utos ang pagpapalabas sa buffer stocks na nabili sa mas mababang presyo o di kaya'y suspendihin ng D O E at E R C ang pagpapataw ng administrative at regulatory fees sa oil companies. Dagdag pa nito, kapag mahigit dalawang piso ang taas presyo, dapat utay-utayin o huwag biglain ng D O E at E R C ang pagpapatupad. Samantala, nanawagan naman o iginiit ng kongresista na dapat maghain ng petisyon o temporary restraining order ang consumer group sa mga korte sa loob ng isa o dalawang buwan laban sa anumang fuel price increase. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang senador naman umaasang matatapos din ang drug war probe. Kinakailangan dahil sa Kongreso para maiwasan ang political bickering.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nalulungkot umano si Senador J V Ejercito dahil tila napakaaga ng political bickering na dala ng investigasyon ng war on drugs sa Kongreso. Ito'y kasunod nga ng pag-amin ni Police Colonel Hector Grijaldo sa pagdinig ng Senado na inutusan lang umano siya ng ilang kongresista na i-corroborate ang reward system na sinabi ni retired Police Colonel Royina Garma. Dahil dito, tulad ng nais ni Senate President Chiz Escudero, ay umaasa si Ejercito na agaran ng matatapos ang pagdinig para rito. Dagdag pa niya, mas mainam din kung ipapaubaya na sa ibang ahensya ng gobyerno at maging nga sa korte ang desisyon kung sapat na ang mga impormasyong nakuha para sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, nilinaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi dapat seryosuhin ang magiging tirada ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte laban sa mga Marcos. Una na kasi nabanggit ni V P Sara ang umano'y pagpapahukay sa mga labi ni Marcos Senior at itatapon sa West Philippine Sea. Ayon sa dating Pangulo, isa lamang itong extended hyperbole o eksahirada lamang. Anya ay talagang nakuha ng kanyang anak ang kanyang ugali. Sabi pa ni Digong, baka nagalit lang daw si V P Sara dahil tuloy-tuloy ang pag-atake ng mga kaalyado ni Pangulong Marcos o ang pag-atake ng mga kaalyado ni dating o ni Pangulong Ferdinand Marcos.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanawagan ngayon si Interior Secretary Jonvic Remulla sa publiko na mag-ingat laban sa mga kriminal at scammers na maaring mamanamantala sa dagsa ng mga bibisita sa mga sementeryo ngayong undas. Pinalalahanan din ni Remulla ang lahat na iwasan ng pag-inom ng alak, pagsusugal at anumang uri ng kaguluhan sa loob ng sementeryo. Inatasan din ng kalihim ang mga lokal na pamahalaan na tiyakin ang kaligtasan ng mga dadalaw sa mga sementeryo at simbahan at magtalaga din ng mga traffic enforcers, barangay tanod at mga medical personnels. Magpapakalat din ng mahigit sa dalawampu't pitong libong pulis sa buong bansa ang Philippine National Police upang palakasin ang police visibility at magbigay ng seguridad. Makakatuwang din ang P N P at ang B F P at B J M P para sa pagpapanatili ang tahimik at maayos sa paggunita ng Araw ng Undas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isang uh, scam hub sa Maynila, sinalakay ng mga otoridad. Halos pitumpung dayuhan at mahigit apatnapung mga Pinoy nahuli. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinalakay ng mga tauhan ng P N P A C G at PAGCOR ang isang gusali sa Ermita, Manila dahil sa pagkakasangkot sa cryptocurrency at lab scam. Sa bisa ng cyber warrant, nahuli ang nasa animnapu't siyam na mga dayuhan na kinabibilangan ng Chinese, Malaysian at Indonesian nationals, gayon din ang apatnapu't pitong mga Pinoy. Tatlong buwan minanmanan ng mga otoridad ang operasyon ng Scam Hub na napag-alamang nagpapatuloy pa rin sa kanilang iligal na gawain kahit matagal nang kanselado ang kanilang lisensya. Base sa investigasyon, nakikipagrelasyon ng mga empleyado ng Scam Hub sa mga biktima nito bago hikayating mag-invest sa cryptocurrency. Posibleng sampahan na reklamo ang mga empleyado dahil sa paglabag sa Securities Regulation Code. Nakikipag-ugnay na rin ang P N P sa Bureau of Immigration para masuri ang dokumento ng mga dayuhan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Tagumpay para sa mga Pilipino ang desisyon ng Korte Suprema na pansamantalang itigil ang iligal at di-moral na paglipat ng pondo mula sa PhilHealth mga kabrigada sa mga proyektong hindi kaugnay sa nasabing kalusugan. Ito ang naging pahayag ni Senador Christopher Bong Go bilang chairperson ng Senate Committee on Health. Ayon pa kay Go, nagpapasalamat siya sa Korte Suprema sa pagdinig sa mga panawagan ng mga mamamayan. At sa huli, hiniling din ng senador ang mas malawak na reforma at palisiya ng PhilHealth upang matiyak ang kalusugan at kapakanan ng bawat Pilipino.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay naman ng impormasyon ang mga eksperto tungkol sa mga resources na makatutulong sa mga bagong magulang sa pag-aalaga ng kanilang mga sanggol. Ayon sa kanila, inirekomenda ang mga kilalang libro tulad ng What to Expect the First Year at The Happiest Baby on the Block para sa mahalagang kaalaman. Bukod dito mga kabrigada, nagbigay din sila ng mga online platforms tulad ng health, healthy children dot org at baby center dot com na puno ng mga artikulo at mga tips. Pinaalalahanan din ng mga magulang na maghanap ng local support groups at online courses upang mas mapadali ang kanilang journey sa pagiging magulang. Narito naman mga kabrigada ang Mom's Love E S one Capsule na nakatutulong sa inyong journey kasama si baby. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, kalunos-lunos ang sinapit ng onse or labing isang pamilya dyan sa Purok uh, Mabinoligon, Barangay Liberty, Tampakan, South Cotabato, matapos ang makaranas ito mga kabrigada ng sunog kung saan nilamon ng apoy ang sampung pwesto at isang bahay dyan sa nasabing lugar.
Sa panayam ho ng Brigada News F M Koronadal kay Punong Barangay Noli Halagat ng Barangay Liberty, inihayag ho nito mga kabrigada na halos ang mga biktima doon ay nakatira sa kanilang mga pwesto na siya namang itinuturing na barangay public market dyan sa lungsod. Hindi naman lubos maisip ng mga biktima ng sunog na gano'n na lamang ang nangyari dahil halos sa kanilang mga naipundar ay natupok sa nasabing sunog. Kasabay ho nito mga kabrigada, agad na nagsagawa ng brigadahan ang ninety-seven or ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal sa programang Tira Brigada upang sa ganon ay matulungan ang mga biktima at mabigyan ng pansamantalang pangangailangan mula sa mga tagapakinig ng brigada. Maalala na nangyari ang insidente noong July kung saan natagalan pa ang kanilang fire truck na makapag-response sa naturang pangyayari. At uh, sa huli, mga kabrigada, ang mga pamilyang ito ay nakatanggap ng mga used clothing, pera, pagkain at iba pa. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nanatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.